Kapoy ko nimo da.
Saan tayo ba? Nakalayo tayo sa sumusunod. Gusto nilang kunin, Brad.
So,
Gani no.
mutugan ka di.
Murag na ni kuan jud nahibalan jud asa gidala ang biyag.
Dili i- kasi nga grabe
Ana ani, ana ani.
Na jud ni.
pinili talaga nilang kunin. Ibigay natin to, makuha ang impormasyon kay baho kay ni.
Sabi ka ng maayos, Brad. Kung gusto mong mabuhay pa.
Brad!
Kaya lang ko nila nga.
Sabihin mo kung saan yung dinala ang asawa ko, Brad!
Eh, ko na kayo rin.
Wala pa ka istorya rin ba? Anton.
Sabihin mo!
Sira. Hindi man mutugan.
Ah!
Ano umamin? Ano ito?
Saan yung dinala ang pamilya ko? At yung pamilya ni G-Ward?
Ko sabi sa inyo! Tangina nyo!
Hindi ka mo ingon?
Patigas talaga to ba? Kanina pa to ba?
Kanina pa yan minukbok mo, Brad.
Kanina pa yan? Buang man siguro na.
Ah!
Basta gimasag si Mablo.
Unsa man yung pagkuha nila ba?
Ah!
Hindi ka mutugan?
Ah! Okay!
Asa?
Ah!
Asa gibutang?
Ayaw yung kuan, Brad.
Ah!
Buang man siguro na. Wala ba may panyo, wala may kaon pamahaw sa imuha?
Ah! Ah! Huwag niyo akong sasaktan, isasabi ko sa inyo!
Asa ganino?
Sige, sige. Sasabihin niya daw niya, Brad.
Yes, sabi mo ha.
Eh, hindi ka namin
Sige, sige.
Huwag kang magsinungaling.
sasaktan. Kang magsinungaling.
Ah! Ah!
Sige, sabihin mo na!
Ah!
Ilang
Umalis ka dyan sa likuran ko!
Nakatindog di ka diri.
Blo.
Ano na?
Ah!
Kaon sa ko, sa ko kulang kahon na ko na. Buang-buang na.
Tangina mo!
Kaon mo kay mo dia.
Oh.
Siguro ba?
eh.
Gago mo!
Hmm.
Ito na.
Nga giluto na to kay pani pidot.
Ah! Ah!
Sama ning plano na to, ano eh.
Gago mo!
Kay panipir.
Sama dugay mo kay mo sultig tinuod bay.
Wala pa ko.
Open pipe na.
Oh.
Huwag makuha!
Oh.
Ah!
Sige.
Kol.
Dos? Hapdos no.
Kol.
Huwag makuha!
No. Pao, ano yun?
Kamusay kuan na.
Agay! Ah!
Kamusay ba lang?
Ah!
Di ka matugan.
Uy, uy na tawhan nimo mukaon sa ko kay gutom ko.
Ah!
Di ka matugan.
Ikaw na ka, pungkol ka?
Ay,
Gahi, gahi.
Hindi mo man.
Tigas ka ha.
gahi gyud, gahi gyud ning tawanan ni. Sige matugan bay.
Kapit na ang lamig sa mga
Ano?
Sabay ko na niya.
Kasi kay gitara dahil ko mo.
Kaya ko na sana pa ungawang sana pre. Para mutugan pa sandiga sana diya oh.
Gaya mo sa kanon gaya mo.
Sandiga ba? Sandiga dot dot.
Terus panos naman na, Brad. Hmm?
Sandiga na ba? Sandiga para mutugan.
Kayo, pangog.
Di man na ma di man na mutugan kasi kulata.
Brad. Di ba kaya baho kayo? May number dulu.
Sige.
Maudod! Ano na na? Basta mga pisgan.
Ay.
Gahi kini mga bandido mga istorya bay.
Gaya gaya baho ba?
Gahi po kay baho pod.
Brad. Isang sagot, isang tanong.
Di na.
Sabihin mo.
Saan nyo dinala ang pamilya ni Commander eh?
Para ka oy.
Ayaw mo sumagot?
Hadap ko.
Ayaw mo sumagot? Ha?
Saan nyo dinala ang pamilya ko?
Alam ah!
Koy, pagkaon na koy, nakatog ko sa kay na koy, nga kanon.
Wala kayong ginawang tama.
Ah!
Pero,
Alam.
Puro lang kayo, puro yung ginagawa nyo, puro lang katarantaduhan.
Nayabo, hinabol kasi kami sa tol.
Ano kita na ni?
Katong giluto ni Pidot kay na.
May pinaglalaban kayo pero
Tong chorizo nga napas mo. Ah, na one daot.
Ah.
walang kabuluhan yung pinaglalaban nyo.
Tuwanan niyo na, tuwanan ba? Tuwanan.
Tana na mo.
Tara, bro.
Gago ka.
Kato kato pa man ang niagi, katong naging tuig kani. Tong na-mark dita ba?
Walan mo ko rito.
Ano?
Ano?
Di, magsabi ka na lang doon, Brad.
Mamin ka. Labad akong ulo bay.
Silihan, uh, sukaan ta ang mataan ni buang ni.
Kaya na. Siyon dito ka.
Sige ka mutukan.
Di, dito ako mamasid sa paligid ah.
Oh.
Sa una ko bagtugan, nabinaw ko mukukon. Bugo ka mo.
Bugo man dai tadi ay.
Lahi yung kay tutok ba?
Yan na.
Tika natin kidlat eh.
Tanawon tanig di ba ni mutugan karon.
Mm. Di ka mutugan.
Gawas ang kamatis oh.
Isa man.
Brad. Patigas talaga tong taong to ba?
Di ka mutugan?
Kung sasagot ka lang ng maayos, Brad.
Ha?
Naikot ng kagalingon nimo kay baho kay ka.
Tugan ba?
Ay kumutang ilong.
Ha?
No, no.
Bebe, be.
Kamot, kamot.
Pin pinpinadlo.
Kamot.
Ayaw!
Hmm, di, igahi ng kamot na.
Hmm, kana, gahi ka?
Kamot gani no.
Ayaw!
Ah.
Tukan lang ka, Brad. Tukan lang ka, Brad. Kaya para hindi ka na mahirapan, Brad.
Tunggabon di ka na kong punyal. Magsabi ka na lang, huwag ka na magtig.
Sabihan, sabihan mo na lang kami.
Yun.
Sukaan ka nako na mata nimo.
Kaya, kaya, kaya.
Gani, tunggabon ka ng punyal ako.
Ay.
Dire gani no.
Ayaw!
Tukan ka dili.
Ah!
Ah, dili. Eh mata be mata.
Di ba ka mutugan?
Abot na tayo sa kasa.
Yay ka.
Magabot na tabi sa gasa daw.
Bisan pag sa barangay.
Oh!
Kablater nung taka.
Putik.
Ah! Oh!
Hmm. Hmm? Ayaw ko pasok ah.
Ah, blatter.
Buto ginang itlog ni mo ron.
Pero pablato.
Manado ka ng blatter mo.
Cuman.
Kita mo mo kapitan.
Diba? Ayaw pag pasok ah.
Samot gagarong kabaho.
Dire dire. Hmm. Dire dire kamot kamot.
Kana, ipita na Brad.
Wala pa gani magpaat-katik pa man ka. Oy, lamian mo ko.
Tukan ka dili.
Tugan ka dili.
Hmm. Sasagot ka hindi.
Baling gusok bay.
Yan. Pag di ka mutugan ron, magmahay gyud kasi mo kugmaon.
Hmm, sige.
Sama ni Brad.
Sasagot ka na maayos hindi.
Di ba mutugan Brad?
Saan nyo banda dinala ang asawa at anak ni Brad Ray at Giway?
Hindi ko talaga alam.
Di mo alam.
Di mo alam.
Diri na.
Hindi alam, kasama kayo kanina. Putik kamay.
Tama bitaw ka koy.
Kay malagot na nino, Tatyon jud ko ni ron.
Tama yan sa meeting nila kanila.
Ayo ayo sa koy.
Bagong reload ba niya kung kuan ba?
Ha? Ayo koy.
Unsa man?
Ang bakos nimo koy.
Muna.
Na dis, na dis, diskuido.
Sus.
Ayos ako, ayos ako.
Gimutugan bay.
Di ang kumu kuan ba basig ma di pa mo kakuha og impormasyon basig mapatay na ko na.
Yan na kay basig mapindex ko. Taod-taod.
Sige, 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 magsagot ka ng maayos. Magot ka ng maayos, Brad. Brad.
Oy.
Tatanungin ka namin ng maayos.
Ka nakatilaw nagag tulo ka oras na kulata yung kagtunga sa adlaw. Ha?
Kagaya sa ginagawa niyo sa mga bihag niyo.
Brad.
Ha?
Yung mga ginagawa niyo sa bihag niyo. Hmm? Sige mo mong lata.
Tanggali gud nagmas na kay akong picturean ba?
Ah!
Buang ni. Di ka mutugan ha. Dali ra man eh. Di ka mutugan.
Hindi daw.
Kana.
Ayaw na! Kanaan na sentimental value!
Putang ina ka.
Ay, sentimental value.
Ah!
Hubo ah, hubo ah, hubo ah.
Ayaw!
Sige bro, tabangi bro, tabangi.
Di ka mo tugan ha.
Tabangi, Brad, tabangi.
Gahi jud. Gahi jud.
Gahi kay kamot.
Mm.
Ah! Agay!
<laughs>
Okay.
Sige. Ya, karon. Di ba ka mutugan?
Bunluta bro.
Kana.
Agay!
Lala.
Hmm.
Oh.
Oh, mutugan ako! Mutugan ako! Agay!
Asa gani no?
Mutugan ako!
Hmm.
Gidala nila!
Na, bro, bro, tukan na bro,
Gidala daw ni gidala,
Tugan,
tukan na bro.
gidala. Oh.
tugan, tugan.
Asa gidala?
Asa?
Ibalik sa akong butas!
Ay, <laughs>
Uy!
Uy.
nahawa yung kondisyon eh.
Nayay, kondisyonis ka pala.
Baho ag tiil ning buang ni.
Ibalik ang butas bro.
Ibalik.
Ibalik para buwan.
Ayaw mong umano.
Gawas
May yung lumabas, Brad.
<laughs>
Iba yung lumabas sa'yo, Brad ah. <laughs>
Baho kay ka.
Gawas na sipon.
Lumabas yung kan Brad.
Mutugan ka dili.
Brad, at ako unahan to daw sige.
Alamat.
Ano ko?
Ha? Mutugan ka dili.
Ah!
Mutugan ka dili.
Amin ka o hindi?
Isuot sa akong butas!
Ah, isa na pagkabutas.
Bantay ka dili. Di ka mutugan ka silihan ko ang lubot nimo ba?
Silihan!
Inutusan pa si Alpha.
Hindi mo ano?
Butan man ko.
Utusan ka bro.
Ayan!
Utusan ka bro.
Oh, tanong ako na tarong sunod!
Putang ina.
Oh.
Aha.
Yabang ah.
Naging utusan ka na bro.
Sige.
Wala dyan na tarong! Tarong asa!
Uh.
Tagin nyo!
Kabuangan ka ni. Kabuangan ka ni ba?
Tas vigil naman ni siya.
Bantay bitog di ka musultig tinuod ha.
Sige,
<clears throat>
Bantay.
sige, sige.
Unta dyan ang ulo nimo.
Bantay ka hindi ka magsabi ng totoo.
Okay.
Saan dinala yung bihag?
Nila nila sa malayo!
Asa banda eksaktong lokasyon?
Malayo.
Among ingon sa kong location ha.
Di ko alam kung saan nila dyan lo!
Ah.
Aroy!
Ay, di ka, wala ka kabalo?
Basta nagpaiwan kasi ako!
Bikad!
Okay.
Bikad ba bikad?
Ayaw!
Tugan ka dili. Ma?
Yan ang alam ko!
Kapunon kapunon ta kang buang ka.
Punon! Ayaw kay dako na kayo kong ito! Ayaw!
Mutugan ka dili.
Ayaw! Ayaw! Ayaw!
Mutugan ka dili.
Ako siya!
Tugan ka dili.
Tugtan ako!
Asa gani gidala?
Asa, saan mo dinala?
Lugar. Ako mabukid. Ay gliyo kay tusok kini karon. Kalma ra.
Saan na bundok?
Oh?
Dadaan ba kayo ng apat na bundok?
Saan mo?
Mawala gini boundary sa imong lubot ug sa imong itlog karon.
Sige. Ha.
Lihok ka.
Kuha lagi na ron.
Ay lihok lagi. Sige, testing kayo.
May transgender gigan labas nimo karon buanga ka.
Kailangan ka, dadaan pa kayo ng apat na bundok.
Ge, oh. Layo pa ato eh.
Wag mo at wag mo, wag mo kaming lulukuhin.
At limang sapa. Hindi ko kayo niloloko.
Parang nililigaw lang tayo nito, Brad.
Nililigaw lang tayo nito ba?
Mas maganda, isama natin to sa paglalakbay.
Baho man kay ni paliguon sa nato ni.
Isama natin sa paglalakbay.
Pwede, pwede. Siya yung ipaturo natin ba?
Ay dili na. Tugan og tinuod ba? Uy, nikipot ka ha.
Ah, aga!
Tugan ba tugan?
Ah,
Ayaw mig lipat-lipata kay ikaduhang bukid na ni.
Oh, sige.
Ha?
ikaw pat pagani, buguan mo eh.
Yawa.
Eh, bugo daw ka.
Doon na magkabukid ang nagyan.
Duha na lang.
O, doon na lang, bugo.
Doon na lang.
Bugo man di ka, Mark.
Bugo ka ha, basig mabugo ka ron.
Bugo ka, Brad. Eh, respeto ka ba?
Nagrespeto ko sa inyo.
Respeto ka ba?
Hmm.
Respeto.
Kamu may wala respeto ay.
Ah.
Miyan. Mm.
Kahinay ito.
Ah!
Ah, overacting.
Ulahi mong kuan ba? Ulahi ba?
Overacting.
Ulahi man imong acting.
Okay ba?
Ulahi.
Overacting.
Ulahi ka, basig ma. Ulahi ka karon.
Overacting ka ha?
Ha?
Hindi ani mo tamak-tamakan eh.
Sige.
Tapos nang
Dali na kay wala na kay kauban, patay na tanan oh. Yeah.
Patay.
Ay naigliyo kay makapon ka oh.
Patayin nyo na yan, Brad.
Di ka mutugan.
Ang del sa. Ang ang del.
Mutugan ka dili.
Butugan. Buyang del.
Asa lagi?
Unsa nga bundok ba asa dapit?
Tol, sobrang tigas talaga, tol.
Sabi niya kanina, pagbalik niyo
Ayaw na ito.
Basta ang nalalaman
bukas,
Bago pa yung
ko, ikaapat na bundok
sabihin niya na yung totoo.
Bayaan ko pa yan.
at limang sapa.
Uy, hindi, hindi ako totoo dyan.
Iba yung
Huwag mo kaming linlangin.
Apat, limang sapa na po.
Apat na bundok at limang sapa.
Dungagan na nga namin sa paan eh.
oxygen ang katapatan ni Blo.
Limang sapa daw.
Oxygen. Hanginan tani, lubot ani. Para
Kaya tugan nagtarong.
tuga na.
Tarong, Brad.
Bubuhayin ka namin.
Yun na, Brad. Kaya hindi ka mahirapan, Brad.
Kami, Brad, mabuti kami, Brad.
Papatayin niyo na rin ako.
Dili pa, unya pa.
Tutulungan ka namin, Brad. Pag
Hindi ka pa
Kanya,
nagsabi ka ng totoo, Brad.
namin tutulo tutulungan ka namin, hindi ka namin papatayin.
Pero kung magsabi ka ng totoo, tutulungan ka namin.
kung patyon ko ninyo, wala na po may madawat.
Gahi makagulo. Dili kay kapat yun. Tug ang tinuod.
Naga na sa ikaw, upat na bundok, ug ikalimang sapa.
Diba?
Diba, ang aming sabi, kung saang bundok, unsay pangalan sa bukid?
Anong tawag sa bundok?
Bilisan mo dahil mamamatay ka rin naman. Tuga na.
Mount Rosana!
Mount Rosana.
Unsa?
Tanaw sa mapa, Blo. Mount Rosana.
Rosana?
Unsa to?
Titingnan natin mamaya kung ano.
Klaruha.
Ah!
Klaruha ba klaruha?
Mount Rosana!
Rosana.
Mount Rosana.
Ang Mount Rosana.
Tanaw sa mapa daw, Blo.
Basig mama ni mo na ha?
Mama!
Ano?
Tanaw daw, daw, Blo, sa mapa kadali, Blo. Dito ay ay pakita sa video kung nabay Mount Rosana.
Mama daw gi, mama gi daw niya si Rosana.
Rosana.
Yawa man.
Rosalina o Rosana?
Mount Rosana gani!
Ay, wala.
Gago mo!
Mount Rosana, bro.
Ganyan.
Nagro sa, sa mapa ba?
Mama niya na.
Amot lang.
Tarong ba?
Mama!
Final na.
Wala na akong pamilya!
Bakit?
Hindi man kami nagtanong kung may pamilya ka.
Ang tinatanong namin,
Bakit? Anong gusto mong mangyari?
Lah.
hinahamon ka, Brad.
Subag subagay guro mo ani ron, Brad.
Si Brad Alpha ng bahala niyan.
Lukagi bay.
Huliin mo yan, Brad.
Na na na, na konsumisyon na ba na si Rhea?
Okay.
Mutugan ka dili. Ikugon ka karon.
Mapatay mo, Brad. Mapatay mo na, Brad.
Unsa man mutugan ka dili?
Na Naagalit sa Mount Rosana.
Tayo na, Brad.
Mantrusana.
Tarong nga ba?
Naa sa Mount Rosana.
Wa ko kadungog.
Mantrusana guro bro.
Hmm?
Bro.
Hmm?
Mount Rosana.
Sinana sa mapa ba? Ato na tanaw mapa ron.
Tanaw sa mapa kay usa na to ni Buyan.
Walay mapa, walay Mount Rosana sa mapa.
Walay Mount Rosana, nangilad man ka.
Ngilad. Ikaw ba yung ngilad?
Nililin lang, nililin lang lang tayo nito, Brad.
Amay mapa nimo be.
Nasa akong kauban.
Patay na may mga kauban.
Baka ito, baka kahit itong lugar na
Sa pa.
Bro, gipugngan bro, gipugngan oh, gipugngan sa kamot niya.
ito, hindi niya alam anong ngalan dito ba?
Ay gipugngan mo si mo. Ay pagpugngi. Buhi ng kamot be. Lighteron ko na imong kamot be.
<laughs>
Lighteron.
Sige.
Buhi, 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 buhi ana.
Ano?
Okay. Oy, ay pa lagi pagawid-awid.
Amin ka na.
Di lagi na, di pa lagi na ako birahon ni. Unya pa.
Ay, ako be.
Na na.
Ano yung letter be?
May iko.
Oh, later ah. Na. Na.
Mm.
Oh, sige.
Hmm, sige. Okay.
Ah!
Asa asa.
Asa dapit.
Mount Rosana?
Naasa. Oh.
Tarong nga, walay Mount Rosana sa mapa. Tarong nga, tarong nga.
Ah.
Montrosana. Yan tol, sa Montrosana daw dinala tol.
Search daw sa Google, Blo. Mart.
Naa diha.
Tarong nga ba?
Bro ay Montrus ano Rosana?
Sa tuktok ng bundok.
Gila, day tani.
Isa na nakabalay. Naadra ang imong asawa kan, imong bayaw.
Naguguluhan kami sa amin naman dito kasi nagsasabi ng
Di gid ka matugan, nangilad man ka.
Imong asawa daw, Brad, ug imong bayaw.
Wala mo bukal akong kuan, wala mo lihok akong kwintas, nang makak ni.
Sayang.
Makakida.
uh, kini kini pressure
Mount Rosana daw tol, pero
Tarong nga, pagpuyo lagi.
namin dahil
pa, tan, tarong og kuan.
sa aming kaganapan dito.
Buyan mo na yan, Brad.
Baho kay ka, binibi.
Kainitan ba kumbaga.
Kaya yan yung dahilan na mano tayo ba?
Eh, nahihirapan kami sa paghanap
Ah.
Sus, lami agid nimo.
Ayaw man umamin ng ano.
at dito. At
Yan ang nalaman ko.
Iba tarong nga bro, istorya bro kanang sure yun ba
Oy.
nawala na asawa ni John Ruiz.
para di tayo maano baka mapungot.
Alam mo, two thousand twenty-five, mababait kami ba?
Grabe. Uh, kuwan talaga kami kanina. Uh, bugbog sarado kami.
Kung na natunong ka sa two thousand twenty-four, na, katong high blood pa ko?
Ah, mas na-stroke na ka.
Kanina lang yan namatay.
Wala na, gay na rin nagtapok gusok ani.
Sige, sige, pangutan na tarong.
Hmm, tubag, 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 tubag.
Ah.
Asa?
Tanungin mo na nga maayos bro.
Asa? Walay Mount Rosana sa Google ha?
Ayaw ko nang lumapit pa, baka mapatay ko pa yung hayop na yan.
Huwag makita.
Walay Mount Rosana sa Google ba? I mean, huwag mo nang kapahirapan ba?
Sa tinuod lang.
Gainar ka. Ba, di pa ganito tinuod gay na.
<laughs> Sa tinuod lang.
Buang-buang ka ha? Sige, tubag.
Hindi na lang tayo niyan.
Sige, abtan kita kadlawon dire.
Ah.
Ano ba?
Sige, tubag.
Lang lang tayo.
Pagwalan niyo muna ako.
Tubag sa daghanan nimo kondisyon oy.
Nasa Mount Christina!
Uy, Christina na po.
Sila?
Gani.
Mount Christina.
Mga babae man siguro nimo na.
Manyak, manyak man ka.
Unsa na, uyab na niya na ba?
Ikaw may manyak. Ngilad mo ka.
Buang man ka.
<laughs>
Nganong naabot na mga Christina?
Naadi mong kwan.
Unsa?
Pabaro, pabarog na po bro.
Igsuon nimo.
Ay, so dito, Brad.
Ay, mama, igsuon na si Kon.
Iyo po ng kamera kaya ako aning butlag na.
Okay, tikalon ni upta ni kamera, tikalon man ning kuan na ni.
Wala.
Babe, ato putlan ta ni kingking babe.
Ito ning desisyon na ni.
Palunga ng kamera na ko, putlan ko ni kingking ni. Tugan ka dili. Tugan ka dili. Tugan ka dili.
Ah, mutukan ako.
Oh, tarong. Ma'am Christina, asa dapita na?
Rosana kanina, Brad.
Gwapa na dili. Ah, gwapa kaning buang ka.
Ah,
Asa ka asa ba asa asa. Asa nga kuan?
nasa Ma'am Christina gani.
Bundakan kag kahoy karon.
Sige ron.
Agay!
Ano?
Kita mo kuan?
Ano?
Balda baldado mag wheelchair ka.
Umamit ka.
Mag wheelchair ka sunod adlaw buang ka. Mag di, magbandido mag wheelchair ka. Unsa man?
Sige.
Asa?
Nasa Ma'am Christina.
Ay, Christina na pod. Lami na ba kayo latay-latayan, oh? Hmm?
Ge.
Sige.